Just in, Jia Morado de Guzman hindi nabigyan ng tsansang mag first six sa kanilang laro sa Japan dahil sa kagagawan ni Philippine National Volleyball Federation President TATS SUZARA.
What's up, Volleyball Nation? Welcome back to my YouTube channel. Narito ako para magbigay sa inyo ng updates tungkol sa mundo ng volleyball. Pero bago yan, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga videos.
Hindi nga lamang si Jia Morado de Guzman ang masaya matapos ang anunsyong kumpirmado na ang kanyang import stint sa Japan. Kahit na nga sobrang hirap nito para sa Creamline management, coaches at teammates ay sinuportahan nila si Jia at ito nga ang naging isa sa mga dahilan ni Jia para i-push ang kanyang volleyball journey sa abroad. Puspusan ang mga naging training ni Jia, kinaya lahat ng mga adjustment na magagawa niya para makatulong sa team. Sinabayan ng sistema ng Japan at kung makikita nga natin sa mga highlights ng team ay nakakasabay talaga si Jia sa bilis at galaw ng mga ito. Sigaw nga ng mga fans ay deserve na deserve ni Jia ang mag first six para sa kanyang team na Denso Airybees. Matapos nga ang puspusang training ay nagsimula na nga ang liga sa Japan para sa Division 1. Ang mga kasali nga rito ay ang Denso Airybees, Hisamitsu Springs, Hitachi Astemo Reveal, JT Marvelous na kinabibilangan ng isa pa nating Filipino representative na si Jaja Santiago, Kurobe Aqua Fairies, NEC Red Rockets, Okayama Seagulls, PFU Blue Cats, Prestige International Arinmir, Saitama Ageo Medics, Toray Arrows at Toyota Auto Body Quincy's. At ngayon nga sa kapapasok lamang na balita ayon sa isang source ay hindi raw nabigyan ng pagkakataon si Jia de Guzman na maging starter ng team kontra NEC Red Rockets dahil wala pa raw sign o kumpirmasyon ang kanyang International Transfer Certificate. Ayon dito, just in, according to Denso officials, Rosemaria and Jia are both supposed starters for today's match but have been barred to play due to issues surrounding the processing of their ITCs. In Jia's case, Tats has still to sign off her transfer.
Malungkot naman ang mga fans ni Jia sa nangyaring ito. Ayon sa mga ito ay nandun na si Jia sa pangarap niya, pero dahil sa hanggang ngayon ay hindi maayos na sistema ni Tats pagdating sa Philippine Volleyball ay nauudlot na naman ang mga dream ni Jia. Ayon pa sa mga ito, komento nila ay sayang ang skills at talent ni Jia. Sa ngayon ay wala pang statement ang PNVF ukol dito. At hiling pa rin ng mga fans na maging matagumpay ang import stint ni Jia Mizing. Anong masasabi niyo rito? Leave a comment below.
Thank you for watching and don't forget to subscribe.